Ulam naman for today's video. Hello mga katrip, hello mga viewers, hello mga subscriber ko at followers ko dyan. So, for today's vlog mga katrip ay mag-prepare tayo ng aming pang-ulam. Isang piraso nga lang to mga katrip, pero mas okay na to kaysa naman bulad. Medyo mapait-pait na rin kasi yung aming panglasa sa bulad mga katrip. Ikaw ba naman paulamin ng bulad ng isang linggo? Binilhan ng 1 kilong bulad o saan ka pa dyan? Kaya masasabi ko mga katrip, ang aming ulam ngayon ay special, isang piraso. Makailang sandok na rin to ng kanin mga katrip, kahit isang piraso lang to. Bago ko nga pala lutuin to mga katrip ay tanggalan ko muna ng bituka at siyempre yung hasang. Para naman hindi magbaho, siyempre hindi pa to na ice. At kaninang madaling araw pa daw to siya nahuli mga katrip, kaya lilinisin natin to ang maayos. Matanong ko nga pala kayo mga katrip, anong tawag sa isda na to? Masarap kaya to siya isugba mga katrip, hindi siya matabang o basta. Basta may ulam, ah, pwede na yan. Okay, nalinisan na natin mga katrip, natanggal na natin yung kanyang bituka, kaya hugasan na natin to para maging fresh. At pwede na malagyan ng seasoning. Una ko nga palang nilagay dito mga katrip ay asin. At pagkatapos ng asin mga katrip ay ito yung seasoning Magic Sarap. Para naman may lasa ang ating ulam, na sugbang isda. Pagkatapos ko nga pala ma-prepare mga katrip ang pagsugba ay ito na, magpapaapoy ako dito sa labas mga katrip para ready na siya ihawin mamaya. After 1 hour, ayan na yung aking prepare kanina na ano, nasugbahan. At ilalagay na natin yung isda. Ayan na. At ito na mga katrip, luto na. Kakain muna kami.